At kaugnay pa rin sa epektong dulot ng bagyong Gener, makakapanayam natin si Undersecretary Benito Ramos ng NDRRMC. Magandang umaga, Usec Ramos.
Magandang umaga din po at good morning sa ating mga kababayan.
Yes, sir. Ano na po ang latest update sa epekto ng bagyong Gener?
Ayan ang nakakalungkot dahil meron dalawa na naidagdag doon sa 10 na patay kahapon. Ito ay yung nag-landslide dyan sa Itogon, Benguet. Dalawa ang namatay. Kaya 12 na po ang kuwan natin ngayon, ang total death toll. At meron pa rin tayong mga nasaktan na 5 at meron yung mangingisda na 4 still missing.
Saan na po ang may mga pinakamalaking epekto ng bagyo?
Dito lang sa Region 3, 4A at saka dito sa Manila. Doon sa Northern Luzon ay very minimal naman ang epekto niya dahil hindi man nagland ito si Gener, kaya paulan-ulan lang at hindi naman nakapinsala.
Dito po sa Maynila, nasaan po yung pinakamalubhang baha sa kasalukuyan?
Dito sa may coastal town sa CAMANAVA area, abot yan hanggang doon sa may Bacoor, Cavite.
Sir, meron kami pinapanood na video ngayon sa Roxas Boulevard, live. Mukhang mataas ang tubig, no? Kumusta na po dyan sa area na yan? Kailangan na bang magsilikas yung ibang residente?
Opo, sa ako nga ito, nandiyan na yung ating local responders. Kung makita ninyo yan, hinampas niya yan, pati yung basura, inakyat niya doon sa Roxas Boulevard. Kaya ito, discretion po ito ng local government units.
Ano po ang maaasahan sa inyong mga local responder? Ano po yung trabaho ng local responder?
Ito yung na-organize ng sa ito, sa Metro sa Manila yan. Bago ang protocol kasi, if one barangay is affected, responsibility ito ng barangay captain. If it is, if there are two or more, the barangay is responsibility ito ng mayor. Pagka yung massive na, ay abot na yan sa provincial governor bago yung national. Hindi papasok yung national dyan immediately.
So, nagmo-mobilize na po ba sa mga LGU sa Maynila? Yung mga barangay captain na sinasabi ninyo?
Opo, nagkaroon yan sa mga barangays nila, nagmamobilize at saka yung kasama na po yung MMDA dyan, kasi regional chair ay yung MMDA sa Metro Manila.
So, ano pang klaseng tulong ang kinakailangan ng mga nasalanta ng bagyong Gener?
Ito nga ay kung ito ay meron na pagka evacuate, kagaya dyan sa Baseco, nakaproposisyon naman yung ating food and non-food items sa local na pamahalaan at meron din yung augmentation galing sa DSWD.
Sa kasalukuyan, sir, sa palagay nyo, tumataas pa ba ang tubig dyan sa Roxas Boulevard o humuhupa na?
Medyo pahupa na. Kanina lang, umpisa ito ng mga alas 6 kanina umaga. Lumampas na dyan sa may US Embassy hanggang doon sa may area na nagMOA.
So masasabi natin the worst is over sa lugar na yan dahil napakadaming tao po nakatira dyan.
Yeah, pahupa na po. Opo, pahupa na ito.
Okay, maraming salamat, Usec Benito Ramos ng
Maraming salamat din. Good morning.